Hello guys. Maayong advance kaudtohon. So gikan di ko nagkuan, nag-workout sa unahan sa balay namo. Then karon pa gid ko abot guys. So grabe. Whew. Grabe pump na ako eh. So kugi kay tarog pump guys. Kanina. Grabe. Almost mga one hour, murag nilampas gali siguro one hour gamay, mga ten minutes siguro na dugang. Then dara kay gigutom man ko, then ang kinuha namo ni sa akong yaya nako sa among gipangtanom nako is kaning kapayas dara. Oh. Kapayas. Gwapa guys, bagay kayo gwapa. Nya tamis kayo. So ning palit po ko og balig juice nga saging nga lak uh, lakatan din kaila man ako guys. So giduha niya da. Gwapa kayo. Mm. Oh, good kayo. So mga ba? So karon ganina nagpayo ko sa lingkuranan sa akong motor. Nya karon okay na. Kay aga akong lingkuran sa motor nako. Grabe. Guba na kayo nya mo duty ko. Magbasa na gali akong lubot gani kay labi nag mag-uwan nga na ba. Kay na, nalangkat naman iyang kuan leather. Hmm. So bakit ang mo? Ah. So guys. Yeah. Kanang ni Mio Isol nga Yamaha scooter. So mo na siya. Then ang lingkuranan na goods na kay lingkuranan guys. So dili na kay kumabala kay mag-uwan. Then medyo ning gwapa-gwapa na niya. Sunod. Sunod. Ang ako ano pong paayo is ang body na po, i-repaint na po siya na ako. Ako na po siya i-repaint guys para mas mo gwapa na po siya. Gahapon. My God, hapit ko natagak ning saka ko. Kay magkuha ang tagkapayas ba? Hapita gid kayo natagak gid sus. So may gali kay ang ako ang nalakangan la is kaduha is kausara. Padulong to ko mulakang og kaduha. Wa na gyud nibigay na gyud. Nibigay na gyud ang hagdanan gyud. So wala na gyud to, gabok na gyud kayo gyud.
May gani nabali ra gud siya sayo kay kung kay kung ad, sa ikatulo pa ko or kaduha siguro matumba siguro ko ato, babundak akong luyo. Mao gid siguro mahitabo. So mao to may gali pag ika kinaunahan pala na akong tamak sagdan na nawa na. Nabali na gud siya. Intag Ag akong lawas gud nintakilid na lang gud. Hmm. So kaluyan, kaluyan. So mao ni siya. Ang kuha nako nga kapayas katong sang adlaw. Wa. The best kay guys, tamis kayo. Way maahay oy. Kay may gali akong gidala diri. Mm. Wow. Kanang saging ba ganahan ko saging gud. Mao ni pirmi kan kanon nako. Almost kada adlaw ko magkaog saging nga Bisaya kanang idungagay ba. Ana. Kay ang kaila sa akong papa naghatag man og saging nga pandungagay nya. Karon karon mas ninindot siya ron kay nihinog na. So pirmi ko nagda ta ako to nagadungag na pud ko para unya. Hmm. So ugma mo adto na po ko sa ospital. Mo try na ko if okay ba sila nga si siya nga mo mo start kog trabaho kay even if wala pa ako kapirma og job order. So try na ko kay gusto na ko trabaho guys. Try na ko basin di kaluyan kay if mo ko siya trabaho din ko Monday. Wow. So kaning kuan no? Kaning kinabuhi di gyud nato mahibaw-an kay ako wa man jud ko nagtuo maka-eskwela og caregiver din mahimo kong nursing attendant kay tig-ilo man gid ko sa una tiguang. Mm, caregiver man jud ko as in caregiver private. Then karon nursing attendant na.